Sampung masustansyang prutas. Number one. Saging. Mabuti ang saging sa mga nag-eehersisyo at sa may sakit sa puso dahil may taglay itong potassium para sa hindi makatulog at stress sa buhay. Nakapagpaparelax din ang saging dahil sa sangkap nitong tryptophan. Kumain ng dalawang saging bawat araw para makaiwas sa sakit. Number two. Mansanas. May vitamin C at antioxidant ang mansanas. Mahalaga na kainin din ang balat ng mansanas dahil may taglay itong pectin na nagtatanggal ng dumi sa ating katawan. Panlaban ang mansanas sa mataas na kolesterol, arthritis at sakit ng tiyan. Number three. Maaasim na prutas tulad ng kalamansi, dalandan, orange at suha. Masagana ito sa vitamin C at panlaban sa sipon, ubo, hika at arthritis. Kapag kumain ng dalandan, kainin din ang mga maninipis na fiber, pulp bits at membrane dahil mabuti ito sa ating sikmura. Number four. Strawberry. Naniniwala ang mga eksperto na panlaban sa kanser ang strawberry. Mag-ingat lang at may mga taong allergic sa strawberry. Hugasan maigi bago kainin. Number five. Papaya. Mataas sa vitamin A at vitamin C ang papaya, kaya nakatutulong ito sa ating kutis. Ang papaya ay may papain, isang kemikal na tumutulong sa pagtunaw ng pagkain at sa pagregular ng ating pagdumi. Mataas din ito sa fiber. Number six. Ubas. Ang ubas ay may tannins at flavonoids na pwedeng makapigil sa cancer. Kumain ng ubas kung ika'y nagpapagaling sa sakit. At kapag kulang sa dugo at mahina ang katawan, kumain ng ubas para manumbalik ang iyong sigla. Kaya paborito itong regalo sa mga dumadalaw sa ospital. Hugasang maigi bago kainin. Number seven. Pakwan at melon. Panlaban ito sa sakit sa bato at pantog or kidney at bladder infection. Ang pakwan at melon ay punong-puno ng vitamin C at potassium. At kapag tag-init, ito ang kailangan ng ating katawan.
Number eight. Buko. Ang buko juice ay nakatutulong sa may kidney stones or bato sa bato. Nililinis din ng buko ang ating katawan. Number nine. Avocado. Ang avocado ay may taglay na good fats at healthy oils. Dahil dito, nakatutulong ito sa pag-iwas sa sakit sa puso at stroke. May sangkap din itong vitamin B six at vitamin E na pampakinis ng ating balat. Para hindi kumulubot ang mukha, kumain ng avocado. Number ten. Pineapple. Ang pineapple ay may bromelain na makapagpapalakas sa ating resistensya. May sangkap din itong manganese at vitamin B na nagbibigay lakas sa ating katawan.